Gusto mo, ha? Mapatawad kita dahil lang nagsorry ka? Ano ba akala mo sa sorry? Na pag sinabi mo sa akin okay na ako? Na makakalimutan ko na lahat ng ginawa mo sa akin? Na mawawala na lahat ng sakit na dinulot ng panggagago mo sa akin? Hindi ganun yung sorry. Yung ginawa mo sa akin, deserve na pagsisihan mo ng mahabang panahon at deserve na i-brought up ko sa'yo sa mahabang panahon. Your sorry is not enough because you need to be suffered from what you've done in my life. You ruined my life. Sinira mo yung tiwala ko. Sinira mo yung puso ko. Kaya deserve mo din na masira yung buhay mo.